Yung mga line-up na kay B B M, walang magagawa yan. one hundred percent na ako dyan sa pagpapaunlad ng ating bansa at ng mamamayan. Hindi nyo dapat inuuna yung pamumulitika na yan. Kawawa naman ang bayan.
Sa more than four hundred live viewers, like, share, and subscribe po tayo mga kababayan.
Kawawa ang mamamayan. Hindi kayo hinalal dyan para samantalahin yung magpayaman.
Ito yung mga interview si Sir no, na dating loyalista na nabudol din, ba?
Bukod tangi, ah, ito ah, real talk na naman.
Kaya pakinggan nyo lang po.
Nakakita na ba kayo ng mga politiko na nagrereklamo sa taas ng bilihin o sa taas ng pagbabayad ng kuryente at tubig? May nagreklamo na ba? May gumawa na ba ng batas sa kanila para pababain yan? O para muling maibalik sa ating gobyerno o maibalik sa mga mamamayang Pilipino ang pag-aari ng tubig, kuryente, lahat ng basic necessity dapat nasa Pilipino yan. Nasa gobyerno yan. Ngayon, nasa private lahat.
Ma'am Leticia, okay na po. Welcome to Aguilar.
Sir, ano message mo sa mga ano, kasamahan mo na B B M supporters pa rin?
O, sa mga kasama kong Marcos Loyalist dati, na mga blind fanatics, hanggang